Sabi ko, Angke, ano po ba ang relihiyong ito? Ang sabi niya, basta yung dalawang mga ngaral yan, Iglesia ni Cristo yan. Kung anong talata nga binabasa sa Biblia, itatala mo.
Nang nalaman ko po na nag-iglesia ang kuya ko, hindi maganda ang iniisip ko. Sabi ko po sa kuya ko, bakit ka nag-iglesia? Ang dami-dami mo ng reliyon na pinanggalingan, galing ka na ng Sabadista. Magmula pa sa atin, Kato- Katoliko ka na. Ang tatay natin, saksi ni Jehovah. Ang bakit ka ako anong pumasok sa isip mo, bakit ka ako nag-iglesia ka?
Nagalit po ang Ate Alma namin.
Talagang galit ako. Sabi ko, ano ba yan? Antes yung buhay nilang asikasuhin, yung pagkain o sa pangangailangan ng pamilya, eh, pupunta sila sa sambahan.
Umalis na daw po kami sa aming magulang dahil po iba na daw po ang aming reliyon.
Pinaluluhod po ako sa sahig. Pinakamababang pagluhod po ron ay dalawang oras po para hindi lang po makasamba.
Wala po akong balak noon na nag-iglesia.
Sabi ko ay, darating rin ang huli, matatawag ka rin.
Ako po si Eleodoro Clasiete, isang mekaniko. Ang tawag po nila sa akin ay Duroy. Ang pamilyang Clasiete po ay taga San Agustin, Romblon. Kami po ay labing isang magkakapatid at ako po ay pangatlo sa magkakapatid. Ang panganay po namin ay si Kuya Pinoy. Ngayon po ay namayapa na po. Ang pangalawa po, si Kuya Bitoy ay nasa Bicol ngayon.
Ako po si Alma Clasiete Francisco, ikaapat sa labing isang magkakapatid niya Clasiete. Ang magulang ko po ay sina Cipriano Clasiete at si Constancia Moral. Sila po ang aming mga magulangan. Yumaon na rin po.
Ako po si Patricio Clasiete. Panglima po ako sa labing isang magkapatid. Nagtatrabaho bilang isang security guard po dito sa Metro Manila.
Ako po si Rinante, pampito sa magkakapatid nga Clasiete.
Sinundan ko po yung namatay na si John. Tapos, ang sumunod sa akin si Rodel, si Melchor, nasa Batangas siya ngayon.
Ako at ang aking pamilya ay nakatira dito sa Batangas dahil po nandito po ang aking hanap buhay. Ako po ay pang-siyam sa labing isang magkakapatid na Clasiete at ako po yung sinundan ni Joseph. Namatay po sa edad na thirty-three years old.
Ako po si Junel Clasiete, bunso po sa magkakapatid na pamilya Clasiete.
Ako po si Nilda Clasiete. Dito talaga ako pinanganak sa San Agustin, Romblon. Ako po ay asawa ni Duroy Clasiete.
Nung dati po, nang nasa bundok po kami, may dala-dala po si nanay na picture ng ni Maria na may karga po siyang anak na ang Kristo daw. Hindi po ako na nabinyagan sa dati pong reliyon.
Dati po akong saksi ni Jehovah
Ako'y isang Katoliko.
at yun lang po talaga ang nasa isip ko noon, yun po ang tama.
Ang dati ko pong relihiyon ay Katoliko. Masigla po akong Katoliko noon. Sumasama po ako sa aking magulang upang sumimba.
Pinanganak po akong Katoliko. Nung pagdating ko po ng edad na anim na taon, ako po ay bininyagan sa relihiyon na Iglesia Filipina Independiente o Aglipay. Ako po ay sumali po sa relihiyon na Baptist.
Sa dami po naming magkakapatid, hindi po kami kaya na tustusan ng aming mga magulang.
Tsaka sa kahirapan sa probinsya, kaya ako po napunta dito ng Manila.
Nang pagluwas ko sa Maynila, ang reliyon po ng tito ko ay Sabadista po sila. Pag-uwi namin sa bahay, siya po nagluluto at nagsabi siya sa akin na pakibukas Duroy ang istasyon ng T V sa Channel thirteen. Sabi ko, bakit po mayroon kayong inaabangan? Sabi niya, yung nagsasalita na dalawa diyan, kung anong talata nga binabasa sa Biblia, itatala mo. Ngayon kako, sabi ko, Uncle, ano po ba ang reliyon ito? Ang sabi niya, basta yung dalawang mga ngaral yan, Iglesia ni Cristo yan. Kinabukasan ay araw ng Sabado, pagsimba na po namin noon, si ang uncle ko po ang nagsalita na sa unahan. Tinuro ng tito ko po sa panahon ng aming pagsimba ay yung talata na itinala ko po, yung mga maninimba po, hindi po namin malalaman bakit umiiyak na po at naluluha na po sila. Dahil doon sa tinuro ng uncle ko, ay parang nagandahan po kami.
Kami ng uncle ko po ay naghiwalay. Doon po ako nagtrabaho paggawa ng basket. Mayroon pong mga nag-anyaya doon na mga Iglesia ni Cristo. Sumama po ako. Pagdating po namin, nag-uumpisa na po yung nangangaral na ang kanila pong pinag-aaral at ang tinuturo nung nagtuturo, yung kalagayan po ng ating Panginoong Hesukristo. Pagkatapos nun, nagtanong po ako kung ang Panginoong Hesukristo ba ay Diyos o tao. Ngayon po, ang sabi ng mangangaral sa iglesia, ang mabuti pa Brad, babasahin natin sa Biblia, tanungin natin ang Biblia. Kaya dahil sa Biblia lang naman natin makikita yan. Kung ako ang magpaliwanag sa iyo, alam kong hindi ka mag- maniwala. Eh ngayon po, binasa niya po sa Biblia. Doon ko nalaman na ang pag-aaral doon sa doktrina na yon ay tama ang sinasagot nila. Kaya dahil Biblia po, mula sa Biblia, ang kanilang pinapaliwanag. Dahil naunawaan ko yung aral, nagtuloy-tuloy po ako sa aking pagpakinig. Nabautismuhan po ako ng June sixteen, nineteen eighty-six. Natutunan ko pong mag-imbita. Ngayon, ang nasa puso ko po ay yung panglima ko pong kapatid na si Patricio.
Nang nalaman ko po na nag-iglesia ang kuya ko, hindi maganda ang iniisip ko. Sabi ko po sa kuya ko, bakit ka nag-iglesia? Ang dami-dami mo ng reliyon na pinanggalingan, galing ka na ng Sabadista. Magmula pa sa atin, kato- Katoliko ka na. An bakit ka ako anong pumasok sa isip mo, bakit ka ako nag-iglesia ka? Ang sagot po sa akin ng Kuya Doroy, sabi niya, ang iglesia nakasulat sa Biblia, ang iglesia may kinikilalang tunay na Diyos. Wala po akong balak noon na mag-iglesia. Inanyayahan niya po ako sa gawain. Yun, yun po pala ang tinatawag na doktrina sa iglesia. Nagtanong ako. Kaya nagkaroon ng pag-aaral ako noon na hindi nasakop ng pagdodoktrina. Pa, lahat po ng tanong ko, binabasa niya po, pinapakita niya po sa akin ang Biblia. Kaya doon ko rin nasabi na ang Iglesia ni Cristo totoo dahil walang walang hukus-pokus, walang galing sa pansarili, kundi babasahin sa inyo na, at ipapakita ng harap-harapan.
Napunta po kami sa Maynila dahil sa hirap nga ng buhay namin.
Ang masunod pong lumuwas ng Maynila, ang dalawa ko pong kapatid, si Renante at si Rodel.
Habang po kami naghahanap ng trabaho, doon kami na natili sa kay Kuya Eleodoro nga Clasiete.
Akin din po sila naanyayahan sa dako rin po ng gawain.
May ginadoktrinahan doon, nakikinig rin ako. At saka kung minsan, nagasama-sama rin ako sa kapilya.
Yung isang si Rodel ay nagpatuloy po at siya ay nabautismuhan. Itong namang Renante ay nagdalawang isip po.
Nagpunta po ako ng Maynila gawa ng nag-aral ako ng high-speed sewing. Isang diakonesa sa iglesia, inimbitahan niya ako na pumunta sa Bible study. Pinaunlakan ko naman po siya kaagad kasi inisip ko wala namang masama. First time ko po noon na nakarinig na yung pagtuturo ay talagang ginagamit po ang Biblia. Sa dalawang taon ko at kalahati sa kumbento, hindi ko po naranasan na turuan ng kagaya ng sistema ng sa iglesia. Nang patuloy akong inaakay ni Kariji, tuloy-tuloy din naman akong sumasama sa kanya. Nang nabautismuhan po ako, naging kami na po ni Kaduroy hanggang sa kami po ay maikasal. Sabi po ni Kaduroy, uuwi kami para maakay yung mga kamag-anak namin at mga kapatid dito sa San Agustin.
Pagdating po namin dito sa Romblon, ang aming una pong naakit, ang amin pong mga kapatid na si Junel, si Melchor, at si Joseph.
Nung pagdating ng pamilya ni Kuya Duroy dito, talagang galit ako o inusig ko sila dahil araw-araw halos nag-aano sila, lumalakad o bawat sa isang linggo, ah, dalawang magsamba.
Sabi ni Alma, na kapatid ko, simba ka mo ng simba, pakainin ninyo ang inyong mga anak ng Biblia kung anong mangyayari sa inyo.
Sabi ko, ano ba yan? Antes yung buhay nilang asikasuhin, yung pagkain o pangangailangan ng pamilya, eh, pupunta sila sa sambahan.
Ayaw nila na kami ay pasamahin sa iglesia. Nung nalaman po ng aming kapatid na si Ate Alma na kami ay nagpapadoktrina, nagalit po ang Ate Alma namin. Umalis na daw po kami sa aming magulang dahil po iba na daw po ang aming reliyon at paniniwala.
Umiba po yung pagtingin ng mga magulang ko po sa akin. Pinagbawalan po kami.
Huwag sumamba, at kung kami raw po ay mag-iiglesia ni Cristo, lumayas na po kami sa bahay at huwag na raw po kaming mag-aral. Kami po ay pinaalalahanan po ng hipag ko, ng Kanilda, na magbihis na raw po kami at kami po ay sasamba.
Sabi ko, "Nel, alis na tayo."
Nung nakita po ng tatay na kami po ay nagbibihis na,
Si tatay ay medyo nakainom. Hinawakan siya sa t-shirt. Tapos itong si Junel sumigaw, "Ate, si tatay hinihila ang damit ko."
huwag na raw po kaming tumuloy. Kasi kung tutuloy pa raw po kami sa papunta sa pagsamba, eh baka pag-uwi daw po namin, nasa labas na po yung mga gamit po namin.
Sumamba po kaming tatlo magkakapatid. Ang pinaluto po ng aming magulang ay dinuguan. Tapos, ang aking bunsong kapatid na si Junel, tinanong ko kung siya'y kakain baga o hindi. Ang sagot niya, hindi. Tapos, ang ginawa niya ay nagkayod po ng niyog. Tapos, ang inulam niya, asin.
Parang mahigit po yata isang linggo yun na gano'n na lang lagi pong ulam namin eh.
Oras na, na kinakain na namin yung niyog at saka asin, umiyak po ang aming nanay. At ang sabi niya, magmula ngayon, wala na pong kakain ng dinuguan. Pinipigilan po kami na sumamba ng aming tatay. Tumatago po kami, ang aming damit, nilalagay na lang po namin sa bag kasi araw po ng, halimbawa, araw po ng uh, Miyerkules, dinadala po namin ang aming damit sa bag at saka doon na lang po kami bibihis sa uh, school o kaya doon sa kapilya para makasamba. Pananakot ng aming kapatid na si Ate Alma, pag, para hindi lang kami makasamba, ay hindi kami bibigyan ng mga ano, no, ng mga baon, hindi kami papasukin ng bahay. Sinasabihan ng aming tatay na wag na yan papasukin kasi mahal na mahal siya ng aming tatay eh, kasi nag-iisa lang siyang anak na babae.
Nung ako'y nag-iisa na lang po sa amin, gumagawa po ako ng iba't ibang pamamaraan para po ako makatakas kina nanay at kina tatay para lang po makasamba. Kumukuha po ako ng gulong ng bisikleta at yun po yung pinapalo ko. Kala po nila naglalaro lang ako. Pagkatapos po nun, diretso na po ako sa pagsamba. Tapos nung mahuli po yun ni tatay, yung mga pamamaraan ko po na yun para po ako makasamba, sinunog niya po yung gulong na ginagamit ko po noon. Ang isa pa pong paraan para lang ako makasamba po noon ay gumawa po ako ng pana. Ang akala po nila ay mangu- mamamana lang po ako ng isda. Nilalangoy ko po yung dagat po doon sa amin papunta po ng pier. At pagdating ko po doon sa pier, nagbabanlaw lang po ako doon sa ilog at diretso na po ako sa pagsamba.
Meron nung time na magpapasalamat kami sa Hinugusan, walang sasakyan.
Lalakad namin ng ten kilometers, magising kami ng alas dos ng madaling araw, makarating kami sa oras ng alas sais ng oras ng pagsamba.
Sabi namin habang naglalakbay kami, ganito ang iglesia, kailangan matuto kang magsakripisyo.
Naglakad kami kahit may bagyo, kahit basa.
Talagang makita mong sumasampalataya din yung mga bata. Dahil kung hindi, hindi sila magtitiis na maglakbay ng ganong kalayo.
Natutunan po naming manindigan sa pagka-Iglesia ni Cristo kahit masama po ang panahon o malayo man ang pagsamba. Yung panindigan po namin na yon, nakita po yun ng aming mga magulang sa aming pagpupursige na magkakapatid. Kaya ang aming magulang nung bandang huli po, naunawaan na kami, hanggang sa nahayaan na kami kung sumamba. Minsan nung bandang huli, kami na po ang ginigising ng aming nanay.
Nang pumunta kami sa Quezon, yung mga bagyo doon, sa kanila, ay napakasimple lang. Dito sa atin, mahirap na yon dito sa Romblon. Ng misis ko, may pamangkin pala yun nga, diakono. Nausap ko yun, kay parang gusto ko na nga mag, magbalik sa iglesia. Nagbagyo ng Frank. Doon na ako talagang natakot. Masa dalawang taon kalahati doon, tatlong bahay nang na ayos ko. Palaging ginigiba ng bagyo. Sabi ko sa misis ko, pupunta tayo ng Romblon, uwi tayo. Subukan natin ang pamumuhay ng Romblon. Ang sabi ko kay Kuya Eleodoro, da na kami mag, magpa-doktrina. Tuwan-tuwa si Ka Eleodoro dahil bumalik na ako.
Magmula kay Renante papunta ka na Junel. Yun ang naakay ng Kuya Doroy ko.
Si Alma, padaan-daan lang po yan doon sa dako ng gawain. Mayroon po siyang padabog-dabog at mga mayroon siyang ginagawa na parang maka-, madisturbo po ba ang gawain.
Parang hindi maganda ang, ang pakikitungo. Lalo na yung ate ko. Sabi niya, bahala kayo.
Basta ako, ayaw ko. Tapos, kung saan kayo masaya, sige, pagpatuloy niyo.
Minsan may pagmumura na siyang nababanggit eh. Sumama po ang, ang aming damdamin bilang isang tao, pero hindi po lumayo ang aming loob sa aming kapatid na si Ate Alma.
Kahit si Alma po na kami po ay inuusig, ngunit hindi pa rin naglayo ang loob ko sa kanya, na siya po ay akayin pa rin namin sa loob ng iglesia. Dahil po, isa ko po rin siyang kapatid, naging isang babae po siya kasi ay mahal po namin siya.
Hindi lumalayo ang loob ko dahil sabi ko ay darating rin ang huli, matatawag ka rin.
Sa mga kapatid ko, binigyan ko na sila ng laya, o bahala na sila kung, kung yun ang gusto nilang relihiyon.
Si tatay naman po, lalo na nung nagbakasyon naman po ako noon, sila talaga ng nanay ko ang pakay ko na maakay.
Nang sila po ang amin gusto akayin, ay talagang nagtutumanggi po si tatay. Ayaw makinig.
Nung kinausap ko ang tatay, sabi niya, alam ko na yan anak, pero kung seryoso kayo sa amin ng nanay mo, unahin niyo po muna ang nanay.
Kapag uh, inakay naman po namin si nanay, ang sagot po sa amin ni nanay, unahin daw po muna namin si tatay bago daw po siya. Kapag ka nagpadoktrina raw si tatay, magpapadoktrina na rin daw po si nanay. Kaya hindi po namin alam kung sino po ang una na aakayin po namin. Ayaw naman po nilang sabay na magpadoktrina.
Nung nagbakasyon po ang nanay ko dito, sabi niya, gusto ko po sana mag-iglesia. Hindi naman, ah, hindi naman ako marunong magbasa. Ang, ang importante ka ako na eh, normal pag-iisip mo, sabi ko sa kanya. Nang pumayag na po ang nanay ko magpadoktrina, una-una bilang anak, masaya po ako. Kasi ginawa niya akong kasangkapan, deboto po siya eh. Kaya masaya po ako ng mga panahon na yun. Hanggang sa umuwi siya ng probinsya, nalungkot ako uli. Kasi sabi ko, matutuloy pa kaya? Kaya ang ginawa ko po noon, nung nasa probinsya na po siya, minomonitor ko ang Kadyo Nel, kapatid ko. Sabi ko, Nel, alalayan mong nanay.
Nung nabalitaan po namin na ang aming magulang ay nagpadoktrina na, magiging Iglesia ni Cristo na, lalo na nung siya ay nabautismuhan, tuwang-tuwa, tuwang-tuwa po kami.
Nang si nanay, ano na, iglesia na, bawat Huwebes, O Linggo sumasamba si nanay, eh para na rin akong naiinggit kay nanay, na gusto ko na rin sumabay. Ang pride ko pa rin umiiral, nahihiya ako. Basta ang sinigurado ko yon, damdamin ko, nga yung puso ko, pag-iisip ko, talagang magiging iglesia ako. Lumuwas po ako ng Maynila, doon sa kapatid ko kay Patricio. Ay, tumira ako ng anim na buwan doon. Ngayon, talagang hindi na po ako nagpaakay. Nagkusa na po ako pagsamba. Nakikita ko po yung pagbabago ng mga kapatid ko, lalo na sila puro lalaki. Kaya yun ang daan nga para siguro magbago ang lahat, pati na rin ako nag-iglesia.
Napakalaki po ang pinagkaiba sa dati ko pong relihiyon kaysa Iglesia ni Cristo po.
Kasi ang sa iglesia po, ang hinaharap lagi ng mangangaral ay ang Biblia.
Ang doktrina pong tumatak po sa akin habang ako dinodoktrinahan, yung tungkol po sa araw ng paghuhukom, paano po ililigtas yung mga lingkod ng Diyos.
Sa ibang relihiyon po ay na pinanggalingan ko, ang kinikilala po nilang tunay na Diyos ay ang Panginoong Heso Kristo. Kaya nagtaka po ako nang ako po ay dinoktrinahan na hindi po pala yon ang totoong aral tungkol sa tunay na Diyos na itinuturo po ng Biblia. Ang tunay na Diyos po pala na itinuturo ng Biblia ay iisa lamang at yon ay ang Ama po.
Lahat po ng tanong ko, binabasa niya po, pinapakita niya po sa akin ang Biblia.
Doon ako nagtaka, bakit ang Biblia ng Iglesia at saka ng Katoliko iisa lang, bakit hindi nila mabasa? Kasi for thirty-two years na ako sa, sa Katoliko. Never na marinig ko sa pare na sinasabi na bawal kumain ng dugo, ay kabawal-bawalan numero una ng Diyos.
Sa pakiramdam ko, nakakaiba yung naririnig kong aral, lalo na na yung gindoktrinahan ako. Kaya parang maluwag sa damdamin ko o sa puso ko, nga ito na nga relihiyon ang ipatuloy ko.
Nung makumbinsi ko po siyang magpadoktrina, masaya po ako. Kasi ate ko yun eh. Kapatid ko yun, kailangan ko ng malasakit. Hindi lang malasakit, pagmamahal.
Nagpapasalamat ako sa kanya dahil si ang kapatid ko nga si Ate Alma, nandito na rin sa loob ng iglesia, natawag na rin sa awa ng Diyos.
Masaya po kami talaga kasi Kaya isa-isa naming kapatid na babae, makakasama pa namin sa loob ng Iglesia ni Cristo at higit sa lahat pagdating po ng araw ng paghukom, sama-sama po kami.
Masayang masaya po kami nang mabalitaan po namin na mag-iglesia po yung kaisa-isa po naming ate. Kasi parang hindi po kami makapaniwala.
Nagpapasalamat po ako na siya po ay naging kasama namin sa loob na ng iglesia.
Masaya ako, nat natuwa ako dahil sa mga kapatid ko ay unti-unti, isa-isa kaming napapaanib sa Iglesia ni Cristo.
Unang-una, pasalamat muna ako sa Diyos kasi siya talagang tumawag sa aking kamag-anakan. Pasalamat din ako kay Kaduroy.
Talagang nagpapasalamat po ako sa Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo. Ang mga kapatid, magulang ko na matitigas ang loob. Unti-unti po naming naakay ang, ang aking pamilya, magulang, kapatid. Napakalaking biyaya po yun sa amin.
Malaking pasalamat ko po sa Ama dahil isa kami lahat niya sa iglesia nga tinawag niya kami. Salamat sa Ama na nasa langit nga kami binigyan ng ganitong pagkakataon na una-una kay Manong Duroy nga isa siya sa nagiging nanguna sa amin nga para kami mag-iglesia. Kaya salamat, malaki din pasalamat ko sa kuya ko.
Ako po ay may tungkulin po sa iglesia bilang diakono. At ang aking asawa ay diakonisa. At yung tatlo ko pong anak, parehas po kami may mga tungkulin sa iglesia. At yung bunso ko pong anak, nag-aaral po siya kapag kaministro po.